Morning guys! For today's videos, Mari, nandito tayo sa likuran ng bahay ng kap kapitbahay namin. Wala kasi tao, umalis si Ate Nel. So nandito <laughs> tayo ngayon. Nag-video-video tayo ngayon dito kasi ano. So mga mare, mga pare, palabas tayo ng ano nila, ng gate. And hindi, dito lang para maano natin yung gate nila. So ayun mare and pare, nagbubukas na yung mga ano dito, oh, mga restaurant. Yung mga ibang kainan nagbubukas na kasi maraming ano, Grab drive, mga Food Panda. Ayan. Tapos ito yung ano ni Ate Nel. Ayan, maganda yung mga ano nila dito. Ayan. Ayan dun yung sa amin. Ayan, dumadaan yung mga sasakyan. Ayan, may e-bike. So mga mari, mga pare, babalik na tayo. Kasi si Ate Nel pumunta sa Gulod para bumili ng gamot niya, yung vitamins niya. So yung aso niya ngayon sumisigaw-sigaw na. Kaya yun, dito tayo. Tapos na tayo kasi nag-ano doon, naghintay lang natin matapos silang kumain mga mari, mga pare, para malig maligpit na yung kinainan nila at makapaglinis na doon sa looban. Ayan. Kunin na natin itong ating basahan kasi natuyo na yan siya. Ilang araw na nakatingga dito. Kukunin na natin. Ayan mga mare, mga pare. Ganun talaga pag mag-ano tayo ng trabaho, kailangan natin magtiyaga para mayroon tayong malaga. O, di ba mga mare, mga pare? So, si mga mang, mga marites, mga mare, mga pare, huwag nyo na yung pansinin ng mga marites. Paninira sa buhay yan mga mare, mga pare. Ito mga halaman ni Ate Nel, oh, ang dami-daming matataba siya kasi hindi siya masyadong naan sa init yung iba. Yung iba kasi nabibilad, ayan, parang sunog na siya. Dito kasi nung nakaraan mga mare, mga pare, may bahay ng mga bubuyog dito. Malaki. Ang ginawa mare pa, mga kumare, mga pare, pinainom ng ano yung bubuyog, nung alak.
Pinasok sa ano, pinasok sa Tupperware yung bahay ng bubuyog na may alak. Ayun, mga mare, mga pare, nalalasing yung mga bubuyog. Hindi na nakawala yung bubuyog kasi yung Tupperware kasi nilagyan may takip siya para hindi sila makalabas. So, doon sila mare, ma, mare pare, nak, nalasing sila. So, wala na silang kawalan. Ang resulta ay dead on arrival. Yes. So, thank you mga mare, mga pare. Ayun, mga kalat na mga kahoy dito sa likod nila. Oh. Yung mga materialis na ginagamit nila noon, hindi pa naligpit mga mare, pare. Tingnan mo, tambak na tambak yung mga ano nila. Andito pa guys sa giliran ko mga mare, mga pare. Ayan ang mga ano nila, mga pa, mga kalat nila dito sa mga naggumagawa. Ayan. Mga mare, mga pare, maraming mga tambak. So, ayan nga guys. Yun, ito, ito, ito siya. Binigyan ako ng isang ganito. Pag nabilad siya sa init mga pare, mga mare, nadidilaw talaga siya. Pero pag hindi siya masyadong na-expose sa init, hindi siya nadidilaw. Ganito yung kulay niya. Ganito, kaganda. Pwede siya doon sa loob ng bahay. Kaya nga, yung binigay sa akin, hindi ko pa na lipat sa malaki. Pag gagawin kong dalawang paso para dalawa siya. No, mga mare, mga pare. So, maraming salamat mga mare pare sa inyong pagpanood sa aking video mga mare, mga pare. So, ayan, ayan, ayan. Nakikita nyo naman yung mga kalat dito mga mare pare. So, pag, ayan, mauwi na tayo mare pare. Thank you guys. Maraming salamat mga mare pare sa panonood ng aking video ha. Ito lang, pinapakita ko lang sa inyo yung mga kalat-kalat na mga materialis dito mga pare-pare. Pero sa kapitbahay ko pare-pare ha. Hindi sa amin. <laughs> Thank you. Maraming salamat. Bye. See you to the next video. Sa hindi pa naka-subscribe sa aking channel, Mare and Pare, mag-subscribe na Mare and Pare para updated kayo sa susunod kong mga video mga Mare and Pare. Bye. Maraming salamat.